Mga ano diyan, lalo na yung matagal na sa politika. Political warlords na may mga armas. Pagka ganon ang gawin mo, you terrorize the... Pati kayong mga NPA, huwag kayong sumali. You are fighting another cause. It's a losing one. Pero huwag kayong makialam dito sa election by at saka yung drug money. Malaman namin yan. Kung magtatapon ka ng pera, magbili ka ng boto, 1,000, isang boto, titignan ka namin. Hindi ako mainggit na presidente na ako. Magre-retire na nga eh. Pero gusto ko na bago ako umalis, ay makatikim lang man ang Pilipino na malinis na eleksyon. I'm especially Mindanao, I am appealing to the leaders, both sa lahat ng tribo, na huwag kayong kasi I said, if you do not follow a peaceful path in the elections, papuntahan ko kayo ng army pati police. Disarmahan lahat ng tao and kulungin ka. Ako na ang bahala magsagot kung bakit ka kinulong. Basta magterorismo kayo. I am pleased to learn about the prompt response of COA Chairman Michael Aguinaldo to our call to audit the Philippine Red Cross. Sabi ni Gordon, hindi pwedeng i-audit yung Red Cross. But tinawagan ko si, well, of course, through channels, tinawagan ko si Chairman Aguinaldo, and he has said, signed a memorandum dated September 23, 2021. He directed all sector heads, directors and OICs of COA's central and regional offices and all others concerned to submit to the Fraud Audit Office Special Services